Magluluto tayo mga guys.
Lagi lagi pa palipat pa lagi pa rin.
Magandang umaga! Ito na naman ang ating mga ginagawa sa araw-araw.
Lagi ba? Hmm. Kain ka dyan, baka hindi.
Magluluto naman tayo guys.
Hmm.
Na-prepare ko ng aking lulutuin.
Bakit ang birthday mo, ako eh. Kailan birthday mo? Malapit na. Hindi. Kaya tayo punta, swimming tayo sa swimming. Jollibee. Jollibee. Punta tayo Jollibee. Jollibee. Hindi, mahal.
Maaga tayo magluto.
Bibili lang ako. Marami doon unggoy.
Araw-araw na gawain sa bahay.
Sarap. May, may snake. May bird. Ano ulam mo?
Nakakapagod.
Ha? Snake ng unggoy? Iyak?
Ngayon ang aking trabaho.
Baka wala mama, kaya iyak ang unggoy. Parang daw, pag wala mama,
Magsasabaw tayo ngayon. Yan.
iyak ang unggoy.
Miswa. Miswa with manok.
Hmm. Wala.
Walang sawang manok. Palaging manok ng manok.
Gutom na siya, wala siyang gatas. Mama, gutom na unggoy.
Puro tayo manok. Baboy, manok.
Ano yan, tulog. Walang, walang pagkain
Nag-isda kami kagabi guys. Kaso lang nabidyohan ko na yung dati. Kaya hindi ko na binidyohan.
Ay, ano, gutom na gutom na unggoy, ah. Meron daw ano, meron daw, meron daw maraming bird.
Yan ang aming trabaho araw-araw dito.
Meron daw, meron daw unggoy.
Puro tayong trabaho.
Ba't meron daw unggoy? Malaki bahay nila, no?
Wala naman tayo sahod.
Maraming unggoy.
Puro tayo trabaho, di ba? Yan guys, magluluto tayo ng aming tanghalian. Ay, tanghali na. Nag-exercise muna ako guys, bago ako magluto ng aming tanghalian. Kasi sobrang laki ko na. Hindi na kaya yung timbang ko. Dami ng ano. Dami ng problema. Nahihingal na tayo mag ano.
Ayan, gigisa tayo ng bawang, sibuyas, luya. Para sa ating, ayan, miswa yan, oh, miswa. Manok na naman tayo guys. Luto na rin ang aking kanin. Habang nag-exercise ako guys, nag-iinin ako ng kanin. Mabigat na ako masyado. Sobrang laki ko na. Ilagay natin ang chicken. Ito na yung putulin. Pinawisan ako guys sa sasayaw. Pinawisan ako sa kasasayaw. Yung mga ano pa. Ilagyan ko na ng asin yung kanina. Lagyan natin ng konting patis para malasa ang ating ulam. Konting patis lang guys. Paminta. Yan, paminta. Pamintang powder. Para sa ating tanghalian. Ganyan nyo yung routine ko araw-araw dito guys. Ganito rin ba yung araw-araw yung mga trabaho nyo guys? Yung sobrang ano natin, busy. Lagyan natin ng magic tsaka chicken cube. Chicken cube tsaka konting magic. Ganyan ang trabaho natin araw-araw guys. Pinagpawisan ako dun sa ano ko. Pero sayaw. Yan, pwede na natin lagyan ng tubig.
Ilaga muna natin yung manok para lumambot. Takpan natin guys. Hanggang sa maluto siya. Ayan guys, nilagay ko na ang patula. Ayan, patula. Nilagyan ko na ng patula yan guys. Tsaka miswa. Maluluto na yan. Konting kimbot na lang. Konting kimbot. Isang miswa na lang ito pa ilagay ko. Ang dami masyado. Nagpabili ako ng miswa kasi naubos ang aming miswa sa paninda. Magkano bili mo dito pa? Ha? Ilagay natin ang miswa guys. Para sa ating lulutuin. Kumukulo na siya. Malapit na yan. Yan yung ulam namin ngayon. Pag iniba ko kasi yung ulam, di naman kakainin ng mga bata. Isang miswa na lang ilalagay ko, hindi na naman maubos yan. Ayan guys, ilagay na natin sa plato ang ating ulam. Luto na yan. Magluluto pa ako another. Ang aming ulam. Usual. Prito na naman. Puro prito na lang. Walang kasawsaw prito. Kasi pag yun ang request ng mga bata, talagang niluluto namin kasi hindi nila kakainin yan pag hindi nila request. Paulit-ulit na lang tayo ng ulam. Puro na lang tayo ganito araw-araw. Ulam natin. Ganyan talaga buhay natin guys, mga Pinoy. Paulit-ulit na paulit-ulit ng ulam. Ilagay ko sa plato kasi gagamitin ko yung kawali. Yung kawali ko, ano lang kasi ito kawali ko, hindi madami.
Na, ang sinanak mo.
Hirap din ang buhay natin mga nanay. Ayan. Takpan ko na lang yung guys. Kasi gagamitin ko ang kawali. Kawali, kawali, kawali.